Mm.
Yan mga boss, gawa tayo ng
Pwede. Sige na, magligo ka na.
sarili nating probiotic. Yan ah. Meron po tayong apple cider vinegar.
Ma, bigay niyo lang sa akin lagi ni Mira.
Yan.
Oo, marami siya dyan. Pag nagsagot siya dyan sa ano, pasagutan mo sa bag niya.
Yakult. Yan. Saka molasses,
Kuya, sagutan mo yung mga kanin niya.
sugar,
Mag-rice.
bigas. Yan, paghalo-haluin po natin yan.
Mag-yun Toothbrush mo na.
Unahin po natin yung bigas na ilagay yan. Ilagay po natin yung bigas. Tapos saka natin lagyan ng tubig.
Oo, yun yung kunin mo, yun yung doon ka sasakay.
Yan, kahit ganyan lang muna. Dagdagan na lang natin mamaya. Mix muna natin.
Para yung pangiligo. Ano yan pa?
Ah, probiotics.
Ano yan? Para?
<clears throat> Para meron silang panglaban yung mga alaga nating bibi.
Ah, vitamins na pala yung asukal ngayon.
Inumin nila. Ayan, mix natin. Ayan. <clears throat> Kaya rin natin halu-haluin.
Tutorial.
Gawa to. Halo na natin yung Yakult.
Kuya, yung sinasabi ko sa'yo, oh, ang dami niya bond paper pa dito. Ang nasagutan niya na to.
Yakult.
Akin na lang.
Para everyday, okay. Yan. Halo natin. Shake lang muna natin. Yan. Mm. Isa pa. Last.
Kaso alam niya na rin to, hindi niya na ito kailangan.
Yan. Tapos natin nilagay yung Yakult. Sunod po natin yung
Kaya niya nang basahin to, kuya.
apple cider.
Ito.
Saan po natin? Yan o. Apple cider.
Nag-aaway talaga kami sa
Lagay lang po tayo ng tatlong kutsara. Mm. Mm-hmm. Matapon.
Tutorial si Papa ng molasses.
Yan.
Probiotics daw.
Molasses. Ang bango ng ano.
Apple cider.
Apple cider. Saka natin ilagay yung asukal. Yun. Yan. Asukal. Ang huling ingredients natin, molasses. Hmm. Para mas lalo silang ganaan sa kanilang pagkain. Ang bango. Kunin natin lahat, sayang. Hmm.
May halong tubig yan.
Haluan ko.
Ayos.
Yan.
Ayos!
Sayang yung molasses. Saka natin
Oo, ano sa bola yun?
ganyan.
Huwag shampoo. Shampoo na lang.
Mix muna natin. Saka natin ihalo mo. Dagdagan natin ng tubig ito mamaya. Ayan. Ayan, mix, mix, mix lang natin. Dagdagan na natin ng tubig. Ayan, bali five liters po yung ginawa natin.
Ayos ah!
Bali five liters po yan mga boss yung ginawa natin. Yan, matagal-tagal din natin gagamitin yan.
Ah, tubig lang pamparami niya pa?
Oo, tubig kasi ano naman yan eh. Kompleto na yung ingredients niya. Yan. Yan. Okay. Ang ganda ng kulay ng ginawa nating probiotic. Halo natin sa mga inumin ng bibi. Yan. Medyo luwagan lang natin yung takip. Yan, ganyan. After seven days, pwede nang gamitin.